Ayan, good morning. Good morning, mga idol. Oh, welcome po muli sa ating channel. Ito po muli inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati sa magandang umaga. Alam niyo, mga idol, itong mga panahong ito, katulad kahapon, hanggang kagabi, eh, itinaos yung tinatawag na Piyestang Patay. At before pa na sumapit ang Piyestang Patay, marami na tayong napapanood at nasasaksihan sa mga kapwa natin content creator tungkol sa mga kababalaghan. At may mga paranormal expert tayong napapanood na nagsasalaysay, nagkukwento tungkol sa mga di umano kaluluwang ligaw, mga espiritu ligaw at yung mga namatay. Alam niyo ba, mga idol, sa totoo lang, kaya marami ang naliligaw sa mga ganyang pangyayari dahil nga doon sa mga maling paniniwala na kinagisnan at kinasanayan. Ayan ang pag-uusapan natin sa videong ito. Ngayon, mga idol, tuloy natin yung ating paksa tungkol dito sa napapanahong issue na may kaugnayan sa mga kababalaghan. Dahil nga ay alam naman natin na taon-taon idinaraos yung tinatawag na piyesta ng mga patay. Di ba, mga idol? At yan ang naging kaugalian na nating mga Pilipino. Kaya nga marami ang nalilinlang sa ganyan mga pangyayari. Dahil nga doon sa mga kinagisnang paniniwala. Kapag sasanggunihin natin, mga idol, ang banal na kasulatan, walang espiritong ligaw, walang kaluluwang ligaw, at walang yung tinatawag na multo o yung mga patay na nagbabalik. Palibhasa nga, nakagisnan na natin at nakaugalian na na tuwing sasapit itong November 1st, eh, dinadalaw natin at pinupuntahan ang ating mga yumao na kung saan sila nakahimlay. Ngayon, gaya nga ng binanggit ko, kung ang susuriin natin, Biblia, wala sa Biblia yan. Dahil nga, nabanggit ko na to sa nakaraang video ko, ulitin ko na naman, ang sabi, nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay. Tama, di ba? Datapwat hindi na alam ng mga patay kung ano sila. Hindi sila makagagawa ng mabuti at hindi sila makagagawa ng masama. Bakit? Sapagkat ayon sa Biblia, wala na silang alam sa silong ng araw na ginagalawan nating mga buhay. At ang kanilang mga alaala ay lumipas na. So, yun pala ang ano, kapag ang tao namatay na, wala na. Oo. Kaya lang, nakaugalian na nga, nakagisnan natin yung ganong paniniwala na yung patay nagbabalik. At karamihan ng naniniwala, sabi nga, lalo yung mga hindi maganda pagkamatay, eh, naghahanap ng katarungan kaya hindi raw matahimik yung mga kaluluwa nito. Pero sa mga paranormal expert, pinipilit pa rin nilang tuklasin yung mga ganyang bagay na kaya lalo naman silang nililinlang ng dyablo. Tama yung isang paranormal na napanood natin na ang mga patay wala nang kaugnayan sa ating mga buhay. Ano man ang gawin natin para sa kanila, hindi na nila alam to. Hindi na nila alam. Padasalan mo man ang padasalan yan, hindi na nila alam yan. Bakit? Wala na nga silang alam sa silong ng araw na ginagalawan nating mga buhay. Ngayon, nananatili pa rin sa ating mga kaugalian yung ganyan. Kaya nga pagdating ng piyestang patay, di ba? Pinagdiriwang at idinaraos. Pero kung susuriin natin sa kalagayan at sa katotohanan, hindi naman yung mga patay ang nagpipiesta. <laughs> Kundi yung mga buhay. Ah, di ba? Tama? Ngayon, palibhasa nga naging kaugalian lang ngayon ganyan, eh, okay lang. At hindi naman natin sila kinukontra sa kanilang kinaugalian at kinasanayan. Napagkukwentuhan lang naman natin ito dahil nga sa mga napapanahong issue. Oh, meron pa tayong napanood na sa sementeryo di umano, eh, merong nagpakita na patay. At kinausap daw di umano nung kamag-anak. <laughs> Alam niyo, nabanggit ko na yan sa mga una kong video, ang dyablo mabilis. Kapag nakatanim sa isip mo yung mga ganyang sistema, papasok ang dyablo. Oh, hinahangad mo makausap ang iyong kamag-anak na yumao, gagamit ang dyablo ng kasangkapan. Aanyuhan niya ang kung sino mang kamag-anak mo na namatay, at yan ang iyong makakausap. Pero sa totoo lang, ang kinakausap mo, hindi na yung tunay na namatay. Dyablo na ang kausap mo dahil inanyuhan niya yung inaakala mo na kamag-anak mo na namatay. Ganyan, mga idol, kaya yan, napagkukwentuhan lang naman natin, hindi naman natin kinukontra yung kanila dahil kanila yun eh. Oo, sinasabi lang natin yung katotohanan. Oo, kasi may mga tao pa rin na naniniwala na ang kanilang mga yumao ay muling magbabalik. Lalo na raw yung mga hindi magandang pagkamatay. At sabi nga, meron pa tayo napanood na isang paranormal din na kapag ang isang patay daw, hindi pa niya oras at namatay siya, nananatili daw yan dito. Oh, hindi mapakali, hindi mapalagay. Kumbaga, walang katahimikan. Yun ang paniniwala niya. Pero, ang hindi niya alam, nalalabag niya yung nakalagay sa Biblia. Nalalabag niya yun. Bakit? Ang patay, pag namatay man, anumang uri ang kanyang kinamatay, binawi na ng Diyos ang kanyang buhay. At ang espiritu nun, bumabalik sa Ama o sa Diyos. Di ba? Dahil sa kanya nanggaling yan eh. Sa kanya rin babalik yan. O ngayon, yung kaluluwa, daw. Daw ah. Hindi rin mapakali. <laughs> Nabanggit ko na yan sa mga una kong video. Kapag namatay ang tao, yung physical niyang katawan, kasamang namamatay yung kanyang kaluluwa. O, ulitin ko yung tanong ko. Nasubukan niyo na ba na yung kahit kamamatay lang, ha, kamamatay lang, kausapin mo, magsasalita ba? Sasabihin ba sa'yo na, hindi mo na ako pwedeng maano, patay na yung katawan ko eh. O, meron ba ganon? Wala. Kasi nga, pati ang kanyang kaluluwa patay.
Sangkap ng kanyang katawan yan eh. Binubuo nga ang ating pagkatao ng tatlong sangkap. Katawang physical, kaluluwa at espiritu. Ulitin ko na naman. Itong katawang physical, ito yon. Yung katawan natin. Yung kaluluwa natin na nakasangkap sa katawan natin physical, yan ang puso't kaisipan, damdamin, pakiramdam, pangunawa, lahat na. Kaya nakakausap ang isang tao habang siya ay buhay dahil doon sa kanyang kaluluwa na isinangkap ng ating Panginoong Diyos. Oh. Ngayon, may kaluluwa, ano nga siya, katawan, wala naman yung buhay niya. Oh. Makakausap pa ba? Di siyempre, hindi rin. Kaya ang ginawa ng Diyos, nilagyan ng buhay. Yun nga yung kanyang espiritu. Oh, di ba? Tatlong sangkap binubuo ng isang tao. Yan ang hindi alam ng ating mga ibang idol. Kahit yung mga paranormal expert kuno, hindi nila alam yan at hindi nila pinaniniwalaan yan. Nananatili sila doon sa maling pagkaalam at pagkakilala. Yun ang totoo nun, mga idol. Kaya kapag nanatili ka sa ganyang paniniwala, kalaban ka ng Biblia. Ah, di ba? Bakit? Eh, mali nga yun eh. Hindi nga yun ang sinasabi ng Biblia eh. Oh. Mabuti pa yung isa nating napanood na paranormal, tama yung sinabi niya. Huwag ka makikipag-usap sa mga patay dahil wala na yan. Oh, di ba? Totoo naman yun eh. At walang mga kaluluwang ligaw, walang mga espiritong ligaw. Maraming espiritong ligaw, espiritu ng diablo yon. Hindi yon espiritu ng kung sino pa mang namatay. Dahil nabanggit ko na nga yan, anumang uri ang pagkamatay ng isang tao, kalooban na ng Diyos yon. Hindi totoo yung sinasabi ng isang paranormal na may mga namamatay daw na hindi pa oras at hindi pa dapat. <laughs> Kapag namatay ka, oras mo na. Na kasi, bibigyan ko kayo ng sample. Ha? Doon sa amin sa Bagong Bayan, may sinaksak, 17 tama. Oh. Eh, hindi pa niya oras, nabuhay. Hanggang ngayon, buhay. Oh. Tapos, bibigyan din kita ng sample. Doon din sa lugar namin, sa Bagong Bayan, nabundol. Ah, hindi naman nasagasaan, nabundol siya, humagis, pagbagsak, patay. Oh.
Oras na niya yon. Yung bawat pagkamatay ng isang tao, may kanya-kanyang pamamaraan ng Diyos kung paano niya kukunin ang iyong buhay. Oo. Pamamaraan niya yun eh. Sa masama at sa mabuti, pag kinuha na ng Diyos ang buhay mo, wala ka na magagawa. O, bakit pangungunahan mo ang Diyos na sasabihin mong hindi pa niya oras? At pagala-gala pa siya rito, hindi matahimik. O, ang tanong, saan mo kinuha yung ganong paniniwala at yung ganong pananampalataya? Nakausap daw yung patay, nakausap yung ano, hindi pa raw niya oras, kaya hindi siya matahimik. Diablo yon. <laughs> Hindi na yun yung original na namatay. Dahil nga, nabanggit ko na nga, ang diablo mabilis. Kapag nagpasilip ka ng butas, eh yun ang nasilip sa'yo. Naniniwala ka sa ganun. Oh. Kakausapin ka ngayon ng diablo sa pamamagitan nung inaakala mong namatay, na hindi pa oras. <laughs> Yan mga idol, ha, hindi ko kayo kinukontra doon sa mga ano nyo. Sinasabi lang natin ang totoo. Doon tayo sa totoo. Huwag doon sa haka-haka, kathang isip. Huwag, kasi kalaban natin ang Biblia pagka ganun. Oo. Lahat tayo, may kanya-kanyang relihiyon, may kanya-kanyang paniniwala. Pero dapat, iisa tayo doon sa pananalig na nakalagay sa Biblia. O, di ba? Ano nakalagay sa Biblia? Nalalaman ng mga buhay na sila'y mamamatay. O, sino hindi nakakaalam? Halimbawa ikaw, hindi mo ba alam na mamamatay ka? Alam mo, mamamatay ka pagdating ng panahon, takdang panahon. O, pero pag namatay ka, alam mo pa ba kung ano ka? Kaya nga sabi, datapwat hindi alam ng mga patay kung ano na sila. O, di ba? <laughs> Yun ang dapat na manatili sa isipan natin, mga idol. Paano? Eh kasi dumaan nga, lumipas ng piyestang patay kagabi, marami nagdiwang at marami nagpunta sa mga sementeryo para sa kanilang mga yumao. Hindi naman masamang alalahanin natin ang ating mga yumao, pero huwag ka lang maging panatiko. At huwag mong kakausapin na ganun, ganyan, ganun. Labag yun eh. Pagdating sa banal na kasulatan, nalalabag mo. At lalong huwag kang maniniwala na ang patay ay muling nagbabalik. <laughs> Paano? Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, eh pansamantalang nagpapaalam. At salamat na marami sa maikling sandali nitong ating kwentuhan. Eh, sinamahan niyo ako. At sana nakakuha kayo ng konting idea o konting kaalaman tungkol sa sistema ng mga taong namatay. O, dagdagan natin ng konti ang ating kwentuhan. Meron namang mga iba na naniniwala na yung mga elemento tulad ng mga engkanto at iba pang mga kauri nito, eh, Talagang kapag napirwisyo mo, magagalit sa'yo. Totoo yon. Pero ang paniniwala kasi ng iba, lalo yung mga paranormal expert ko, no, wala pa tayo, nandyan na sila. Totoo yon. Halimbawa, ikaw, wala ka pa. Tapos nung ipanganak ka, nandyan na sila. Totoo yon. Pero alam nyo ba, mga idol, yung mga ganyang uri, may sariling mundo. Ngayon, bakit sila nauna sa atin dito? Eh kasi nga, galing sa kanilang mundo, pag napadpad sila sa isang lugar, lalo sa lugar na kinagisnan mo, nandun na sila, mamamahay na yan dyan. O, pero sa totoo lang, hindi kanila yung lugar na yan. Dayo lang din sila. <laughs> Kaya tama din yung sinabi nung napanood nating paranormal expert. Yung mga yan, mga elemento, mga engkanto, kung ano-ano, hindi yan talaga tiga rito. Kaya nga meron daw siya nakausap na di umano, kapre yata o sino pa man yon. Tinanong daw niya, ba't niya piniperwisyo yung tao? Ang sagot daw sa kanya, kasi nakakaharap niya, nakakausap niya eh. Eh, sila raw ang nauna. Tapos, yun daw malaking puno na pinaka-apartment nila ay tinabas. Kaya sila nagalit. O, tinanong daw niya, kailan ka ba napadpad dito? Ang sabi raw, matagal na, ilang libong taon na nakalipas. Yung nga sinasabi, wala pa tayo, nandyan na sila. Pero hindi kanila ang mundong ito. O, di ba? Kagaya nga yung lugar na kinapadparan nila, kung wala pang tao sa lugar na yon, sila nga naman ang nauna. Pero hindi kanila yan. Darating yung time na may magmamay-ari niyan. Oh. Kaya nga nabanggit ko nga rin sa comment ko doon sa paranormal na yun na napanood natin. Pag sa amin, na kagaya namin na may kaalaman sa ganyan, pinupuksa namin yan. Bakit? Sila ang perwisyo eh. Hindi naman tayo namimirwisyo sa kanila eh. Sila dumadayo rito, sila pa mamimirwisyo. Wala tayong pakialam kung ilang taon na sila dyan, pero hindi ito ang kanilang mundo. May sarili silang mundo. Ah, di ba? At hindi sila kauri ng dyablo, na ang dyablo ay hindi pasusukuin sa ilalim ng paahan ng ating Panginoon. Yung mga yan, kasamang pasusukuin yan sa paa ng ating Panginoon. Kaya may sariling mundo yan eh. O, ngayon, pag ayaw nila doon sa mundo nila, nagustuhan dito, mamamahay na yan. Kaya may mga abandonadong lugar o mga bahay na naabandonado dahil sa mga hayop na yan. Oo, pag namahay sa lugar mo yan, lalo't nagustuhan, ikaw mismo nakatira dyan, lalayas ka dyan. Bakit? Piperwisyuhin ka eh. O, andun bigyan kayo ng sakit. Pag minamalas-malas, baka may mamatay pa sa inyo. Kaya pagka kami naka-encounter ng ganyan, hindi na namin kinakausap yan. Pag pumuksa ka ng mga dalawa hanggang tatlo dyan, yung mga ibang kasama niyan, mayayanig yun. O, tsaka mo ngayon kausapin. Kami, bago namin kausapin yan, nagsasample muna kami.
O, sinasample muna namin. Example ka ng mga dalawa, tatlo dyan. O tsaka mo kausapin yung naiwan. O, pag hindi kayo lumayas, matutulad kayo rito. Ganon. Eh pag nayanig yun, lalayas yun. At yung mga yan naman, may pangako yan na tumutupad. At may takot din yan. Oo. Kung paano tayo mga tao na takot sa kanila, yung mga yan, takot din yan sa ating mga tao na may mga taglay. Yan lang, malas lang yung mga taong walang taglay. Oo. <laughs> Pero pag sa kagaya natin may taglay, wala yan. Dali lang seplakin yan. Kaya nga kami, hindi na namin basta-basta kinakausap yan. Bago namin kausapin, seseplakin muna namin yung kasamahan nila eh. Oo. Ano mga idol, tama yung sinabi nung paranormal na napanood natin. Dumadayo lang yun sila dito. Ganyan. Pagkukwentuhan lang naman natin, ang mga kauri niyan, mga engkanto, elemento, yan, mga tikbalang na yan, mga laman lupa, yan, mga duwende, yan, mga kung ano-ano mga kapre, yan ang mga kauri ng elemento. Hindi nila kauri yung mga maligno tulad ng mga aswang na yan, yung kung ano-ano mga alagad ng dyablo yon. Oo, at mas malakas ang kapangyarihan nun kaysa sa mga elemento. Ang mabigat lang, baka pati yung mga elemento, kasangkapanin nun ng dyablo, yun ang delikado. Kasi hindi naman lahat ng elemento mabait eh. Karamihan nga ng elemento, tarantado eh. Kaya nga hindi na binibigyan ng pagkakataong kausapin yan. Oo, manlilinlang din yan. At sumasanib din yan sa mga kagaya natin tao. Ganon din yung mga espiritong ligaw. Yung mga sinasabi nila mga espiritong ligaw, espiritu ng dyablo yun eh. Yun ang sumasanib sa tao para magkaroon ng sariling enerhiya at lakas. Magawa niya yung gusto niya. O, di ba? Pero yun, kapag sa may taglay, alam nila, hindi rin yung basta-basta sasanib. Hindi makakapasok yan eh. Tama rin yung sinabi nung paranormal na yun. Papasok yan, dadaan yan sa ulo mo o kaya sa talampakan mo, sa paa mo. O, pero sa mga kagaya natin may taglay, hindi yan makakapasok. Pero madali lang din palayasin niya pag pumasok sa tao, pag marunong ka. Dali lang yan. Tapuyungin mo lang sa ulo yan eh. Tsaka sa kaliwang balikat eh. O. Lalayas yan. Ganun, mga idol. O, paano ha? Muli, salamat ng marami. At sinamahan nyo ako. Sana nga nakapulot kayo ng konting kaalaman sa ating mga napagkwentuhan. O, ito pong muli, inyong lingkod, si Boyet. E pansamantala, nagpapaalam. Kung may mga comment kayo, mga idol, lagay nyo lang dyan sa comment section para matalakay natin sa mga susunod pang video. O, paano ha? Hanggang sa muli. Paalam!